Kung kulang pala yung nagawa ninyong brine, luto na lang kayo ulit at mabilis lang naman gumawa nun. Isa ngang masarap na paraan sa pagkain ng mangga ay yung binuburo muna ito bago kainin. Yun naman ang gagawin ko ngayon. Namitas lang ako ng mangga sa likod ng bahay namin. Manibalang na kasi yung mga mangga namin. Ito yung masarap na stage ng mangga na gawing binuro. Balatan lang natin yung mga mangga. Kunin lang natin yung pisngi niya. Or lahat ng laman na pwede natin makuha. Kunin natin yan. Sayang. Then slice lang ninyo kung anong gusto nyong pagkahiwa. Pinakuluan ko lang yung aking mga garapon na paglalagyan ng mangga para sterilize or malinis yung paglalagyan ko. Pag nahiwa na natin lahat ng mga mangga, ilalagay na natin to sa garapon. Kinuha ko lahat ng laman ng mangga at sayang. Ito na lahat yan. Arrange lang natin ng maayos. Ganito lang yung pagka-arrange ko. And magagawa pala ako ng isa na maanghang. Mahilig kasi ako sa maanghang. Itong isa ay gagawin kong maanghang. Ibig sabihin ito ay para sa akin. <laughs> Gagawa na tayo ng brine para sa ating binurong mangga. Napakasimple na itong gawin mga ka-eyeball. Kailangan lang natin ng 1 cup ng suka. Kahit anong suka na gusto nyo, pwede yan. And 3/4 cup ng asukal na pula or asukal na puti, pwede rin yan. 1 cup ng tubig. 1 teaspoon ng asin. Pakuluan lang natin to ng up to 5 minutes or hanggang sa matunaw yung asukal. Kapag kumulo na, tikman nyo muna kung okay na sa inyong panlasa. Pwede kayo magdagdag ng asin, ng asukal, o ng suka, or pwede rin kayo magbawas. Depende sa inyong panlasa. And then, hayaan na muna natin itong lumamig. Kapag malamig na yung ating brine, pwede na natin ilagay dito sa ating mga garapon. Kung kulang pala yung nagawa ninyong brine, luto na lang kayo ulit at mabilis lang naman gumawa nun.
Kapag nalagyan natin lahat ng brine, ng ating mga mangga, takpan na natin ng maayos, and then refrigerate natin ng up to 48 hours, then ready na siya for consumption. Tumatagal nga ito ng isang buwan sa loob ng ref kasi meron siyang suka. Yun magsisilbing preservatives niya. Hindi na nga ako nakapaghintay at <laughs> kakainin na namin itong binurong mangga. Excited na excited na kaming kumain ng binurong mangga. Kagabi ko lang ito ginawa. Hindi na kami nakapagpigil na kainin. <laughs> Pero dapat talaga dito mga ka-eyeball after 48 hours pa. Yun talagang pinaka the best nito. Pero since excited kami, go na.
Sarap.
<laughs> Panalong panalo talaga mga ka-eyeball. Ito yung may sili.
Maasim siya pero masarap.
Andun pa din yung asim. Andun pa din yung crunchiness. Sarap mga ka-eyeball.
Masarap.
Maanghang. So yun lang. Kaya pala, based sa experience ko, 1 week sa ref, malutong pa rin siya. Crunchy pa din siya. And then after ng isang linggo, nawawala na niya yung crunchiness niya. Pero tumatagal ito ng up to 1 month sa ref kung papatagalin nyo. So yun lang, binurong mangga. Namit.
Bye.
Bye.
Sarap.